Ang pinakamasakit na trahedya na maaari nating maranasan ay hindi ang pang-aapi at kalupitan ng mga dayuhan. Ito ay ang patuloy mong pananahimik at walang kibo dahil pagdating sa huli ay hindi naman natin maaalala ang salita ng mga kaaway, kundi ang ating kawalan ng aksyon para dito. Mas mainam tanggapin ang walang katapusang kabiguan, ngunit huwag ang mawalan ng walang katapusang pag-asa. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang ipinaglaban ang kapakanan ng kanyang bayan. Sumisigaw sa panahon ng kapayapaan at sumasalakay naman sa panahon ng digmaan. Pilit ipinagtanggol ang bayang hapis na hapis na sukdulang ibuwis ang sariling buhay. Ngunit anong sakit isipin na kung sino pa yung mga taong pinaglaban mo at kumuha ng lakas mula sa iyo ay sila rin palang uusig at mag-aalay sa iyo bilang isang handog. Ang kwento